Lazy to walk. <laughs>
Ah, okay, okay, okay.
Before, I'm always walking here to go ma- because it's very near, no?
Very near.
But I am lazy uh, from here, huh? Not there.
Yeah.
Uh, I'm lazy to walk, no? <clears throat> Long time I didn't come here, like one year.
Yeah. <laughs>
Yeah, one year. Lazy to come here, no?
Hmm.
Yeah, I'm lazy to come here, this place. Traffic, wherever this go, everywhere.
Every day like that. Traffic, traffic, traffic.
This Bahrain is very small, but the car too much, no?
Yeah,
Suppose they will limit the car, no?
car.
Because
That's one maybe three thirty, na? two thousand thirty metro coming. That time maybe reduce car. Metro.
but expensive the metro, no?
Yeah, more expensive. This one connecting the Saudi, Bahrain, like that, uh, Manama inside, like that. Metro. Metro nice, na?
Not it's not nice. Not nice for the like you dri- uh, who's driving that, but for us passenger it's not nice because sometimes people they are cheating, no, about this metro.
No,
I no, I remember before uh sin uh, since I uh, start uh, come the taxi metro, she start already three B D.
no, no. Uh-huh.
She put he put three B D.
Ah, like the like that cheating uh, company.
Yeah.
Okay, okay, right. Uh, correct. Right, a normal price.
From Umm Al Hassam to go here in Manama, she asked me in eight B D.
Uh, yeah, yeah.
And I said, are you crazy? A lot of uh, like that, no? That's Bahrain, eh.
Bahrain, Bahrain, Bahrain people like that. This uh, more money taking this one.
Oh, now I come here for for one year uh, because I'm not always coming here. I don't have going, going anywhere, no.
Okay.
Yeah, thank you. How much?
One video given.
I forgot already. one B D? one B D daw. Mm.
Thank you. Eh?
Shukran.
Okay, Afmoon. I give you five hundred, eh?
Yeah, thank you.
Okay. <laughs> Okay, bye.
Bye-bye. Oh, saan na yung gate? Ayan, sa Andalus tayo ngayon. Tingnan niyo muna outfit ko. Outfit check. Yung salamin ko, nagpinda na, ah, nagpinda. <laughs> Change siya ng uh, color, color black, gray. Ganyan yung salamin ko pag sa labas. Magiging itim siya. Ayan oh, I love Bahrain.
Here we go! I love Bahrain. Actually, ito yung park dito sa Bahrain. Hindi to siya ganito dati, mga kalingap. Hi! thirteen million in the house! Shoutout po sa lahat! O yan, ipapasyal ko sa kayo dito sa aming, oh, hindi ko garden to. <laughs> Hindi ko actually garden. Nakikigarden lang. Ito yung mga pasyalan dito. Hindi ako lagi nandito kasi mahal. Mahal pumunta dito. Hindi naman mahal actually, pero yung pamasahe, tapos yung kain-kain, charot-charurot ba? Ganun. Asan kaya sila? Yon, naging black na yung aking salamin. Saan kaya sila?
Hello?
Oh, saan kayo?
<laughs> Dito ka pala sinagot. Hello, asan ka na?
Andito ako sa gitnaan. Saan kayo? Maraming, maraming, saan ba kayo?
Hello? Ay, dito kami sa gitna lang. Yung, di ba, yung, yung dati natin. Andito lang kami sa may mga kubo-kubo. Di ba yung pinuntahan natin na dulo?
Mara. Oh.
Ha? Dito lang, dito lang kami.
Eh, diyan ka na pala.
Ay, punyete.
Ala, andyan ka na pala. Ate, andito na.
So,
Sira ulo.
andyan lang ako nakatayo, oh.
Lumingon nga ako eh. <laughs> Akala ko sino.
Halika sa'yo.
Ay, anong mali ko sa pagsasayaw?
Ay, dali, sayaw natin. Ano sayaw?
Hindi ako marunong sumayaw. Hindi, hindi, pasayaw.
<laughs> Gusto mong mabash ka dyan?
Kumain ka na.
Nakatalukbong ka mag...
Magkain ka.
Saan?
Paano nga, linipat at wala nga kuwan. Mainit kanina doon.
Ano, pababa? Pataas?
Hayaan mo sila.
Oo, yung bago ngayon.
Ano, ano ang maganda? Sige, hanap kayo.
Hindi ko nga din alam ano ba yung...
Yung eighties na lang, ay yung eighties, nineties na lang.
Oh, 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 ma ma-copyright yung vlog live ko. <laughs>
Kain muna kayo doon.
Ano?
Wala yung vlog. Ay, wala yung vlog.
Ma-copyright ako, Dodong.
Ano ang gagawin mo? Eh, may...
Oo nga eh. Eh, YouTube ba naman madaya, mag-copyright yan eh. Oh, mag-copyright yung YouTube. Hindi yan tulad ng ano, Facebook. Hmm.
Sige na.
Ako talagang binili ko. Sabi ko, kailangan ko. O, di ba, nag-iisa na lang sa te. Sabi ko, ay, thank you.
Seste. Mm, maganda.
Oo, inaabangan ko kasi ang sale dyan. Mahal yan eh.
Pati puti.
Sale lang ako.
Maganda ang puti kasi kahit ano ka, puti at saka itim, no?
Kasi hindi ko kaya yung price nila. <laughs> Okay, kasi maganda nito kasi nagsisale.
Ang kamangalan na.
Saan?
Kasi ah,
Uy, teka lang. <laughs>
Kape, balik kape, ma'am. Mga.
uy, te, kain ka.
Mamaya, nagla-live ako, maka-copyright ako sa tugtog niyo.
Makita ako, baka mag- mag-viral ako dyan.
Mga ka.
Makita ako ni Madam sumasayaw. Ang doy.
Andoy naman, di naman nila ka nakasubscribe mga yan.
Kung may showdown. Kung may showdown, sasayaw ako para may ano tayo. Mm-mm, may pang...
Kay, ang takam kami tag video, ano, one pisaw.
Ano na? Ayan,
Sige, sidong kayong dalawa.
Ayun, sumasa.
Ayan, sige.
Lumalayo ako kasi mag-copyright tayo. <laughs>
Sige. Sige, yan, natalo na si Carla. Lahat ng bandila.
Ano ka na? Reels ka na rin.
Ang sinabi ng amo, mag-pack ka na bukas, yan ang ticket mo. Alam na.
Aray ko, init.
Yan, sige, papunta na kayo.
Grabe init. Uy! Uy, sali kayo.
Ay, hindi ko alam sumayaw, nasa tao eh.
Mag magba-viral yan pag yan.
Pakainin mo lang kami.
<laughs>
Pakainin mo lang kami, huwag lang pasayaw.
Pasawayin daw yung nakatalukbong mag-viral to. <coughs>
Bahala kayo dyan, hindi talaga ako marunong sumayaw dyan. Kahit naman marunong ako sumayaw, talaga.
Hoy, hindi ka pa kumain.
Mamaya na.
Bro, pinagupitan mo ba yung buhok mo?
Ako nagupit, tapos pina-repair ko sa kasama ko.
Ay, sige.
Mainit dati ko dito eh.
Oo nga. Sige, viral yan. Pag pinauwi kayo ng amo nyo, bahala kayo. Sige. Hindi ko <laughs> nabay ganun pa eh.
Uy, dapat pala bumili ako, no?
Anen?
Beer. Dapat sinabi niya, para nakadala tayo ng red wine, three lang.
Ay, tangingo. Ay, kinayo.
Oo nga, kayo nag-offer doon, special offer.
Hmm.
Sa ano?
Wala, bawal yun. Kinana.
Salman.
Pagkatapos ko mag-live
Ay, saan ka naka-live?
sa YouTube.
Ay, YouTube. Hello, YouTube channel!
Uy, ano?
Dapat pala bumili ako, hindi ko alam eh.
Hindi pwede.
Pwede naman sila na.
Uy, pwede ah, itago mo. Kailangan naman i-display mo.
Hindi pwede naman dito. Ilagay mo sa ba Ilagay mo sa baso.
Pwede dito, pwede. Hindi walang nagbaba, walang nagbabawal dito sa Andalus.
Saan ka sana bibili naman?
Saan ba dito malapit?
Sa Jupiter pa yun. Wala dito malapit dito ng
Doon sa Umm Al-Hasam mayroon.
Hindi, pumunta ka na lang ng Jupiter, mas malapit pa oh.
Umm Al-Hasam. Oh, magpabili kayo kay ano, Sujit.
Golf lang yan. Golf Jupiter dito lang.
Oh, yan oh, nandiyan lang.
Nandiyan lang yung golf.
Meron pa ba? Meron ba siya?
Sampahan mo dito. Oo.
Mayroon ate pa nga two B D lang ano, hindi ko alam din.
Wala, sige.
Mm, magwawala ang mga yan pag yan makainom.
Sige, sige. Alanganin naman yung mga kimpot ni Carla.
<coughs>
Alanganin yung kimpot ni Carla. Sige. Uh, sino si Sinabi ko naman na si, si Risa. Alanganin yung kimbot mo, Carla. Ah, wala, may yellow sana tayo. Ganito, oh, sabi. Hmm. Tagal daw hindi nagpakita yung babae na to eh.
Sino?
Ito si Carla.
<coughs> Bakit?
Lagi niya sinasabi, dadalo, dadalo, ah, nawawala.
Sabi ko, huwag kayong palugi sa Bisaya. Itaas niyo yung kailocana niyo.
Kaya ng dalawa yan.
Sabi Bisaya ba yan?
Oo. Nakabakulod ko isa.
May Bisaya na nakamaong yan. Bisaya yan eh.
Oo, si Risa.
Mm.
Yan, Bisaya din yan. Eh, tignan mo, kagaya ng sana, may kupra tayo, sa baba tayo, di, andito.
Alam ko lang sa'yo, dala ko.
<coughs> Oo, tanggalin mo, isabit mo muna dyan. Sige lang, may langgam yun. Yung pagsabitan.
Hindi naman. Tanggalin mo.
Tupiin muna natin lagyan mo.
Buti na lang, nagkataon na umalis sila.
Nung sinabi mo, anong oras te? Ay, pupunta sila.
Ko yung ano, ini-mute ko kasi yung music eh.
Ah, bawal.
Ay, nakamute ba?
Hindi naman. Hindi siya bawal pero nakaka-copyright ang YouTube kasi.
Kaka-copyright. Ay, subscribe niyo ako mamaya ah. Mamaya ka na uli mag-live.
Hmm? Wala pa nga half hour eh.
Sino ba nandyan?
Marami sila oh. Ay.
Wala, naubos yung tinidor pala. Anong gusto mo? Kanin? Eto, spaghetti.
Kaya mo na harap.
Kumain ka na. Naka-live ba siya?
Naka-live daw 'yan. Ilan ba yung watching na diyan? Walo.
Hmm. Eh, wala siguro timing niya yung pag-live niya kaya. <laughs>
Tulog mga tao.
Hmm. Na, oo nga pala ngayon, hindi rin ako nakatawag kila nanay ko ngayon. Akala na. Mamaya. Buti nakabukas na yun, yung tindahan na yun.
Bukas ba?
Oo. May mga tinda na sila. Dati yan naka-close.
Ay, wala akong dala. Wala, lubat na rin ako.
Sino nalubat?
May power bank daw kayo? Naihi ako. Saan si R dito, te?
Ha? Nalubat ka na? Isa din ito.
Mm.
Nilubat.
Ano to? Naka-live ka?
Hindi man sa akin 'yan.
Kanino to, yati?
Yati, naka-live. <laughs> Kaya inikot ko naka-live, nakaharap dito. <laughs>
<laughs> Sa'yo, sa'yo hinarap, yamat.
Dito naharap hinaharap sa akin, hinarap ko doon.
Kasi yung amo kong babae, minsan 'pag may ano, may event sa shop niya dinadala kami tapos kailangan nakaputi na sh- may binigay kasi siya sa akin white shoes, yung Nike.
Mm.
Gina pinagalitan ako so sabi ko, pinadala ko na sa anak ko, sabi niya, "'Di ba sabi ko sa'yo, ikaw lang susuot nun."
Wala na, nalubat na si, nalubat na si Evelyn.
Sabi ko kasi nga mabigat siya hindi ko ano yung Nike.
Mm.
Sabi ko, ano doon sa anak ko binigay ko na. Sa'yo yan te?
Diyan ka. Eh, mm,
Pakulaw.
Ay bakulaw ka, ano yun?
sige.
Ganda.
Di kumain ka taharap sa'yo.
Ay!
Yan nga, ikabit mo dito.
Alin?
Lobat na yun eh.
Alin ang ikabit ko?
Yung ano mo, speaker mo.
Ito?
Sa'yo ba yan?
Asan ang lubat?
Ano yan?
Yun oh.
Full?
Yung Bluetooth? Hmm.
Wala bang charger dito?
Kabit nyo dyan.
May
Kabit nyo dyan.
Electricity ba dito?
Patay mo na yan.
Wala ba ditong ano, saksakan?
Akin at kwan.
Dati mayroon yan eh.
Meron, meron saksakan dito.
Mayroon yan eh. Saan?
Mayroon yan saksakan dito, mayroon.
Meron, meron. Sandali, ito hanapin natin.
Hanap tayo. Ay, meron yata yan eh. Kasi ano,
Pakulaw ka.
Nyala! Lubat na ikabit mo na yan dyan.
O paano? Ikaw na magkabit.
Kain po.
Patay mo na yan.
parang meron yan dito eh. Ano ko?
Tooth mode.
Ni, nakapatay na.
Oo, oo, oo.
Kayo?
Ang alam ko mayroon dito saksakan eh.
Yung low battery.
Battery na talaga.
Yung low battery, ito ba?
Tagalin mo na yan. Paano pagpatay mo yan? Yan. Yan ang ikabit mo.
Bluetooth mode.
Yung
M eight.
M eight. Um, connect mo. Yung M eight din yun, di ba?
Mm.
M eight din.
Nakakonect?
Hello? Pwede pa lang kumanta, ah.
<laughs> Ito, yung, tignan mo, nalubat na si Evelyn. Kaya tignan mo, na, nung narinig niyang nagsilubat na sila, sabi niya ito din.
Hello? Oy, ba't ayaw niya? Connect.
Ba't ayaw mag-connect?
Pero nag-ano yan, nakakapag-mic dyan.